Eh, biglang umalon eh. Nadulas akong pasubsob. Nakatukod naman pero may bitbit kasi ako eh.
Medyo mabigat na apektuhan yung balakang niya.
Mm.
Sige. Tanggalin nyo na to, sir. Roy, pa yung tissue, Roy.
Kaya pag nakatutulog ako, may unan dito. Nakaliyad.
Op, op, op. Dilaw muna.
Paalis na ba siya? Paalis na rin?
Hindi sa Project 3 kasi siya.
Relax.
Ay, sarap.
Sarap.
May ba? Okay, higang patagilid. Ingat ka.
Yeah.
Relax lang. Laglag mo lang ang paa mo. Sige, laglag mo lang. Yung.
Sarap. <laughs>
Kabilang side.
Ano na naman? Ang mga ilang-ilang.
<laughs> Relax lang. Dapa. Dapa po, sir.
Dapa po.
Kaya mo pa ba?
Kaya pa.
Ayan. Mamaya mas malakas na yan. Eh, yun yung di nakakatayo, nakatayo. Ikaw pa kaya nakakatayo?
Kanina pa nga yun eh. Mangayak-ngayak mga babae.
Oo ah. Yun na napakali yun.
<laughs> Sakit ng balakang. Oo yan.
Pati daw pag-ubo niya. <laughs>
May gumaground na yun.
Oh, sakit yun, yung ganun. Ah, oo, grabe.
Naramdaman mo na yun, no? Ako naman, nangyari sa akin yung sinabi ko yung
Lalo pag ano, mag-CR ka nga lang eh.
Ano yun? Sciatica ang sakit niya?
Sciatic nerve, naiipit. Alam mo yun nangyari?
Grabe.
Ang mahirap pa yung tutubuan ka ng ano, parang malaki. Ay, may asawa mo? Okay.
Ay, hindi siya ano? Tagal na ito din, hindi gumaling.
Mukha na matanda yung asawa mo.
Kita sila ngayon ni Bingbing dun eh.
Ah, sila ano naman.
Saan ba yun? Candon ay? Yun. Paglagpas ng Carcar yun eh. Yaya ka, sir.
Ang mahirap sa akin pag yung nakaupo, tapos pagtatayo.
Taas niyo po yung balakang.
Mawala na yun. Makakasingaw na yun. 3 to 4 days masisingaw na yun, sir. Gawa ng lumihis yung balakang mo eh. Kailangan lang may balik yun.
Nakala ko hindi mo nabanggit sa kanya eh. Kaya nag-aantay lang ng reply mo eh.
Ha? Ah.
Kasi chinat ko siya eh.
Relax lang. Inhale.
Ini-add friend ko eh. Ang sungit na eh. Hindi ako na-accept eh.
Exhale. Hindi yun.
Alam ko naman.
Pero may huli kang text sa akin.
Sir, huwag ka lang magbabasa ngayon, ha?
Ayos.
Yan. Okay? Sige. Yun lang yan. Tapos, 3 to 4 days. Sa araw-araw, pagkabangon natin, ganito na.
Ako pag, kaya nga pagka natutulog na ako, may unan lagi dito.
Ngayon, kahit hindi na may unan.
Kahit di na.
Oo. Subukan mo humiga.
Sige nga,
Higa kayo.
Subukan mo yan.
tayo mo.
Hindi,
Higa kayo, sir.
Galing sa
ay, pagka nakaupo, gaya kumakain. Pag aangat ako, nakaganyan pa ako, igaganyan ko muna yan.
Huwag pa ganun. Huwag pa ganun.
Hindi.
I-squeeze mo na lang ng patagilid. Kasi pagka ano, compress na yan pag ganito eh. Hindi na natin kailangan pa ganyan. Mas maganda yan.
Hindi, gumiginhawa nga pag nainat ko ng gano'n eh. Tapos yan, makakagalaw.
Pag nakaganito.
Hindi, pag nakaganyan ako, pag inat kong gano'n masakit.
Pag nakaganito ka, iinat mo ganun.
Pero pag tinodo ko ng gano'n, yun, nawawala.
O di sige, ganun lang. Tapos ganun.
<laughs>
Kung saan ka gumiginhawa, di sundin mo lang.
Gagawin, sabi ko, wala na. Di, sabi ko, okay na mag eh, dumumi ko. Pag dumi ko, nakaganyan. Pag ano ko tayo, aray, grabe, sakit.
Ayaw din.
Sandal ako sa, hindi ko makaya dahil sobrang sakit.
Pipitikin mo lang yan, patagilid.
Sandal ako sa dingding, tas kalso ko tong kamay ko, unti-unti kong ginagano. Yun, nawala.
Okay? O sige, biglang tayo.
Ayan, ayan, meron. May parang umiipit. Yung, parang,
Sige nga, upo ka ulit.
ayan, masakit eh.
Tayo, bigla.
Ayan.
Yun! Okay? Tuhurin mo yung ito, kanan. Isipa mo ron. Parang patuhod mo pa ganun.
Papunta rito.
Sige.
Yeah.
Tuhod, patuhod, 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 patuhod.
Tuhod.
Yun.
Yeah.
Kabilang side, tuhod ka ron. Isa pa.
Ayan, lumagatok ah.
Upo. Upo. Higa muna.
Ah, meron pa naman. Meron pa. Meron pa. Tatanggal din naman siguro tayo, no?
Oo, 3 to 4 days nga, sir. Mag-aano na yan, magsusubside na yan.
Hindi basta agad.
Okay? Huwag lang magbabasa, ha?
Eh,
Pinaka, you know.
hindi ganon.
Yan. Yan.
Umiipit yun, eh.
Okay lang yun.
<laughs> Hindi kaya.
Sige. Bukas ka naman.